O ikaw, sige, tanungin kita, anong gusto mong bilhin kung bibili ka sa tindahan? Nangangalakal kayo? Ah, panganay mo yan?
Sir, pag may sticker na.
Oo, bigyan kita. Panganay mo? Ah, ilang taon na yung bunso mo? Ilang taon ka na ba?
26 po.
Ha?
26.
26?
Opo.
Taga saan ba kayo? Sa? Saan banda? Saan banda?
Semet po.
Ha?
Sa Semet.
Ano, ano?
Sa Semet po.
Cement? Saan cement? Cemetery? Sementeryo?
Hindi po. Sa Semet po.
Lokal to? Saan yun? Anong pangalan mo? Ikaw? May tatanong ako. Dito. Oh, anong gusto mong bilhin? O ikaw, sige, tanungin kita, anong gusto mong bilhin kung bibili ka sa tindahan? Hindi, ano, anong gusto mong bilhin kung bibili kayo sa tindahan? Ano, McDo?
Hindi po,
Tinapay? Tinapay na lang.
Nandito tayo ngayon sa bilihan ng tinapay kasi yan daw ang gustong-gustong bilhin ni ate sa tindahan. Kaya yan, binilan natin ng tinapay pati yung mga anak niya. At bumili na rin tayo ng tubig, pati lollipop para dun sa anak ni ate.
Yan, nakabili na tayo ng gusto nila. Bibigay na natin sa kanila. Ito yung gusto mong bilhin sa tindahan, tinapay. At saka, lalagyan na rin natin ng tubig, no? Para may inumin kayo, no? Oh, bigyan kita lollipop. Yay, oh, tag-isa kayo. Sige. Ingat kayo, no? Ingat kayo. Sige, bye-bye na. Apir muna. Apir muna. <laughs> Ingat kayo, no?